Alright, good morning. Morning, morning. Morning, morning. Unboxing tayo. Unboxing. Unboxing tayo. Oops. Puro itim ang kanilang plastic. Ah, mga ibang kulay. Itim talaga gusto nila. Tingnan natin kung ano to. Anong makita natin dito. Bakit mahirap buksan? Hmm. Parang ayaw pa buksan. Alright. Ah. At kasi walang gunting, hindi mabuksan. Yun. Alright. Uy. Jajajeng. L E D headlight. O, di ba? Order tayo ng ilaw. Yan. Palitan natin yung ilaw natin at malabo na. Malabo na nga mata ng driver. Malabo pa rin ang ilaw. Palitan natin ng medyo malakas. Alright. Buksan natin. Nang makita natin sa loob, paano ba buksan to? Ah, ganun lang pala. Ano makita natin dito? Uy! Uy! Alright. Oh, meron naman to. Ano naman to? Ah, tawag dito? Q R D code. I-scan. Ang cute naman. Sobrang liit naman. <coughs> Ay, naku. Wow. Ang liit. Wala siyang kasamang ano, controller. Ganito lang siya. Pambira. Wala siyang kasamang controller. Huh? Bakit yung iba may kasamang controller? Ba't ito wala? Bakit ganon? Pambira na yan. So yun, naka-built-in na rito yan. Yung kanyang uh, controller. Meron kasamang switch. Sa switch. Bira na yan.
Wala siyang kasamang controller. Bakit yung mga nabibili may kasamang controller? Ba't ito wala? Bakit ganon? Buuin nga natin. Local na local yata ito. Mukhang hindi tatagal to ng mga three days ah. Bihira na yan. Mukhang hindi tatagal to ng three days man lang. Tapos ito pag ganon. Malino, maliwanag nga kaya ito. Wala lang kasama controller ano. Mali yung order ko. Pambihira na yan ah. Maganda kasi itong maliit, cute, di ba? Cute lang siya oh. Eh, sobrang laki naman eh. Malalaman natin kung maliwanag to pag naikabit na natin. Sabi, rekta na lang to. Naka-direct na lang siya. Walang controller. Palagay ko mali itong order na to. <laughs> Mali itong order na to. Hindi ito yun. Kasi dalawahan yun eh. Eh, ang wire nito isa lang eh. Ibig sabihin nito, isang linya lang to. Diba? Oh. Isang ilaw lang to, hindi siya double. Bihira na yan.
Isang ilaw lang siya, hindi siya yung double na. Yung merong high end beam. Saan ba yun? Dalawa yun, di ba? Light mode, low, beam, high, yellow, di ba? Parang isang ano lang to eh. Isang kulay lang eh. Kasi yung wire niya, dalawa lang eh. Dapat yung tatlo man lang. Bira na yan. Peke ito, palagay ko. Ah, peke tayo. Yan, pag ganyan, oh, di ba? Hmm, yun na. Buo na, di ba? Simple lang, di ba? Ang liit. Cute na cute. Alright. So, malalaman natin to pag uh, naikabit na natin. Kung malinaw ba talaga siya. Pero palagay ko mali itong ano na to. Mali itong uh, order na to. Kasi yung wire niya dalawa lang. Dapat ito tatlo yung wire para mapagana yung uh, high and low, di ba? Yung dilaw sa kaputi. Bihirang order na yan. Minsan talaga ang order ganun eh, hindi tumatama. <laughs> Oh, bihira na yan, oh. Talaga nga naman. Pero baka sakaling pwede yung sa isa, yung controller niya. Yun ang paganahin natin nga. Kung po pwede. Kulang pa, ayun. Kala ko kulang pa ng isang, kulang pa ng isa eh. Murahin lang kasi. Nagtanong ako doon sa tindahan talaga nito, one five yata. one five. Sa Lazada, two hundred lang to, one ninety-five yata. Order na to. Kaya siguro ganito lang ang binigay niya. Pang one ninety-five lang ang presyo. <laughs> Bira na yan, oh. Hindi siya kumpleto. Alright, o yan, oh. Kabit na. Tingnan natin, baka sakali, baka maliwanag. Oh, liwanag lang naman ang kailangan natin, di ba? Liwanag ang buhay. Alright. Kasi ito yung kanyang switch. Switch, oh. Pero pwedeng gamitin ito sa kabila. Sira na isang switch sa kabila. Ito na lang kakabit. Kasi may switch naman itong dati. Dati yung switch na ito paganahin ko. Kaya lang yung controller talaga nito dapat meron eh. Bira na yun. Sabihin naka-direct lang to. Diba? Wala siyang controller. Pangit naman yata na to. Pero tingnan natin. Alright, yun lang muna. Pag naikabit na, malalaman natin kung tama o mali ang ating order. Bye-bye. Alright, nakakabit na natin. Yan, nakakabit na. Ang ating uh, in-order na ilaw, yan. Alright, di ba? Forma, ito isa. May switch. Alright. Switch. Ang tanong eh, gumagana kaya? Yun lang. Try natin. Try natin kung gumagana. Pindutin natin ang switch. Uy, meron oh. Ito ba? Ilaw. Eh, isa, iba kulay. Iba ng kulay. Iba siya ng kulay, oh. Tingnan natin. Yan, parehas na puti. Isa pa. Uy, blinker, oh. Oh, blinker. Yan, parehas na dilaw. Dilaw puti. Iba kulay niya. Kada pindot mo, nag-iiba ng kulay, di ba? Sana all. Kada pindot mo, nag-iiba ang kulay. Isa. Uy, ayan, gumagana rin, ha? Puti, tsaka dilaw. Nagbi-blink. Ah, so yung function niya, ganon. Puti, tsaka dilaw. Alright, di ba? So, kakabit na. Try natin mamayang gabi kung uh, maganda ba ang ating kinabit. Alright, yun lang lang muna. Bye-bye, mamaya na uli.
Right, pakita ko sa inyo yung ating bagong ilaw. Yan. Ito ang uh, dati nating ilaw. Patay natin. Yan, patay na ang ating dating ilaw. At ito naman ang ating bagong ilaw. Alright. O, diba? Liwanag, diba? Ang ating bagong ilaw, oh. Oh, diba? <laughs> Ang liwanag ng ating bagong ilaw. Alright.